Hapon po sa inyong mga kabatang.
Yan.
Ano po, kumalma na po ngayong hapon.
Vlogger na ayaw ko na mag-vlog.
Ha?
Ano, mapapanood.
Marami na. Shoutout sa inyong lahat. Shoutout sa mga taga-Balayan, Batangas.
Sabi mo, gabi mo gulyasan, ulo mo, kayo mo, iyo, may shampoo eh, channel mo.
<laughs> Yun na, luwang ng dagat, wala akong isda.
Gulyasan.
Oh, babanatan na ni Kaka. Yun.
Kaka, na, hulog na hulog ka nilang maaga, ikainita dun dun eh.
Ay, kay, kay Bayjun pala, kay Bayjun. Dun.
Doon na ako, sige kay wala na, nanghinala.
Ay, kay Kaka nga, kay Kaka yun.
Kakabaya, parang may,
Oo, kay Kaka nga.
ay, oh, berde eh.
Oo, berde.
Ang gilid ng hulog, kanaw yun. Ya pala, ya!
Ano? Ahaw, binurduhan na.
Burdo, binurduhan!
Oh, binurduhan na.
Oh, burdong-burdo. Dulis yan.
Binurduhan. Binurduhan ng dulis, oh.
Oh.
Ay, gilid.
Kaka, mukha, mukha sulod na lang doon, mamaya.
Mga kilala kay Mayor.
Wala yan na, magutay-utay ako doon.
Mayor, susunod ako pag susunod ako doon pag isda na.
Sa tayo daw, pagka gilid na.
Oh, babalag ko. Kay Mayor. Wow, binurduhan na. Ito po, mga kabatang, yung pong isda. Oh, ay. Ay, oh, loob na. Oh. Wow. Huli na, re. Oh, mga kabatang, yun po, sila po yung mamamantay. Mamamantay po sila. Burdong-burdo po sa loob, mga kabatang. Yun o, yun o, yun o, yun o, yun o. Dulugan na ho ng isang hila-hila, burdong-burdo sa gitna. Baka ho dulis. Saktong-sakto. Dapat dandahan lang ang remorke nila. Yun po mga kabatang, tayo po ay susunod mamaya pagkatapos. Hihingi na lang po tayo ng ulam doon. Oh, magandang hapon po, kumalma po ngayon. Ngayon maganda maglagmaka, ang kalma. Hindi tayo nagpalagmakan eh.
Ay, hindi tigilan ni Embo. Hindi tigilan ni Embo.
Pinanatan ho, nilugan po ni Mayor. Ano po yan, kanaw, dulis.